Sir, ang ilan nga sa sinasabi nitong ating mga mambabatas, eh, wala daw ganon. Wala daw usapang pork barrel, wala rin daw usapan na pupolitikahin yung ilan sa mga budget na nakapaloob sa ilang mga ahensya. Halimbawa po yung AKAP na ngayon ay kine-question din ng marami kasi there's a 26 billion peso budget allocation for AKAP, pero yung sa 4Ps na wala. Ano pong comment nyo doon?
Well, actually, ang sinasabi nila, bakit sila ang namimigay ng pera eh? Parang kanila yung pera na pinamimigay sa kung sino-sino. Hindi naman masama yung bigyan ng ating mga kababayan dahil marami naman talaga nangangailangan eh. Pero ang dapat, pagdaan niya sa ating executive branch, hindi yung ang ating mga mambabatas ay tulad ng tawag sa kanila, mambabatas. Gagawa lang sila ng batas, hindi yung sila'y nakikialam mismo doon sa pera ng gobyerno, parang kanila na eh. Eh, kung makikita nga natin yung mga pahayag mismo noong Speaker of the House before, oh, mahappy kayo mga congressman sa mga matatanggap nyo ngayong Pasko. Magdiriwang kayo. Yan. Eh, ganyan lang. Para bang wala na silang pakialam sa sasabihin ng bayan. Eh, ngayon, harap-harapan na. Tama nga si dating Undersecretary ng Pinas, Cielo Magno, na ito ang isa sa pinaka-most corrupt na budget sa kasaysayan ng Pilipinas.
Oh,
Eh, yung na yan, okay yan eh, pero hindi dapat yung ating parang mendicancy na eh, na umaasa na lang ang mga tao. Bakit hindi na lang, eh kung sa akin kasi, kung bibigyan mo tao ng assistance, bigyan mo siya ng trabaho na commensurate doon sa kanyang natatanggap, kahit papano, hindi siya mukhang pulubi. Siguro, pwede mo nga siyang pagbantayin ng mga ilog eh. Para doon sa mga nagkakalat ng basura sa ilog, parang traffic aid. Meron tayo dapat aid, di ba?
Oo. And wag nating ialis din yung fact na hanggang ngayon nga hindi pa rin maayos yung listahan nito ng mga bigayan ng ayuda.
Kahit
Ang dami pa rin nagrereklamo, attorney, na yung mga listahan doon sa iba't ibang mga lugar, eh nasa patronage politics pa rin, palakasan, depende kung kanino close kay Kap.
at mikat yan, no? Hindi naman binibigay eh. Sabi, 8,000 ang binigay sa'yo, pero 5 sa'yo, gano'n.
Oo, medyo napuputol-putol lang kayo doon, Attorney Mariano. Pero last time nga po na nagpunta ang grupo ni na Professor Cielo Magno sa Mendiola, and sinasabi nga ni Profesora na ang tagal na simula nung huli siyang pumunta dyan sa Mendiola, but this time hindi niya na napigilan dahil dito sa 2025 budget na mayroon tayo. Attorney, sa tingin mo, isa rin ba sa dahilan kung bakit siguro ganito yung nangyayari? Eh dahil tahimik na rin kasi yung mga Pilipino eh. Parang wala na masyadong pakialam with what's happening dito po sa Pilipinas?
Well, tama ka doon. At kaya nga ito eh, kailangan ma-enlighten. Hindi lamang yung politician, kundi mga Pilipino. Ang nawawala sa atin, DJ, ay ang ating sense of patriotism na nakakapanlumo na ang ating mga grade, mga 10-year-old, eh, alam natin na tayo mismo, nababasa natin yung ranking ng ating mga 10 taong gulang kumpara sa rest of the world ng mga bata. Ang mga 10 taong gulang natin hindi makabasa at hindi maintindihan yung kanilang binabasa. So, ang laki ng deterioration ng mga Pilipino. Especially, alam naman natin na ang human resource natin ang pag-asa natin sa susunod na henerasyon. So, worried kami dyan kasi especially kami na nanggaling sa militar, no? Kami nanggaling sa militar.
Mhm.
Parang masakit sa amin na yung pinaghihirapan mo na magkaroon ng peace and order, tapos kaya nagkakaroon ng gulo dahil sa dissatisfaction ng mga mamamayan.
Oo.
So pag satisfied na ang mamamayan, siyempre lalaban sa gobyerno. Eh sino ihaharap mo pagka lumaban sila sa gobyerno? Itong mga sundalo na naman. At tapos kaya lumalabas para bang sabi nung iba, eh pinagtatanggol nyo lang yung mga kurap na yan, eh, kaya hindi kayo kumik.
Mm.
Eh sila ang gumagawa ng gulo, sila ang gumagawa ng pahirap sa buhay ninyo dahil kayo susugpo sa mga nag-aalsa sa bayan.